Magandang hapon, narito na ang headlines dito sa Philippine News Agency. Isusulong ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ang paglalabas ng isang joint statement mula sa mga bansang miyembro ng Association of Southeast Asian Nations o ASEAN laban sa mga aksyon ng China sa South China Sea. Gagawin ito ng Pangulo sa kanyang pagdalo sa 43rd ASEAN Summit and Related Summit sa Jakarta, Indonesia mula ika-5 hanggang ika-7 ng Setyembre. Ayon kay Foreign Affairs Assistant Secretary for ASEAN Affairs Daniel Espiritu, inihahanda na ang mga sasabihin ng Pilipinas sa harap ng ASEAN kaugnay ng mga isyu sa South China Sea, kabilang na rin ang paglalabas ng 2023 Standard Map ng China. Ani Espiritu, isusulong ng Pangulo ang pagsunod sa rules-based international order sa pagresolba ng mga hindi pagkakaunawaan, lalo na sa usapin ng agawan ng teritoryo sa South China Sea. Bukod dito, inaasahan ding isusulong ng Pangulo ang interes ng Pilipinas, kabilang na ang food and energy security, pagpapaunlad sa digital at creative industries, at ng micro, small and medium enterprises at ang pagtugon sa mga epekto ng climate change. Nananatiling mapayapa at maayos ang paghahain ng Certificate of Candidacy para sa Barangay at Sangguniang Kabataan Election sa Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao. Ayon kay Chief Minister Ahod Ebrahim, wala pang naitatalang insidente ng karahasan o gulo simula nang magbukas ang COC filing noong Lunes. Nakikipag-ugnayan anya ang lokal na pamahalaan sa Philippine National Police at Armed Forces of the Philippines para sa pagpapatupad ng election gun ban ng Commission on Elections. Ani Ebrahim, maganda ang ginagawang pagtutulungan at pagbabantay sa mga lumalabag sa gun ban. Magpapatuloy ang filing ng COC hanggang 2 ng Setyembre maliban sa Metro Manila, Abra at Ilocos Norte kung saan pinalawig ito hanggang 3 ng Setyembre. Nauna nang sinabi ng COMELEC na tuloy ang barangay at SK election sa kabila ng kakulangan umano ng mga pulis lalo na sa mga lugar na itinuturing na hotspot. Mula Enero hanggang Agosto ngayong taon, nakapagtala na ang PNP ng nasa 350 insidente ng pamamaril. Humihiling ng mahigit 12 bilyong pisong pondo ang Administrasyong Marcos para sa pagpapalakas ng tulong panghanap buhay sa Disadvantaged Displaced Workers o TUPAD program ng Department of Labor and Employment para sa susunod na taon. Ayon sa Department of Budget and Management, layunin ng administrasyon ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. na palakasin pa ang TUPAD program sa pamamagitan ng dagdag na pondo sa ilalim ng 2024 National Expenditure Program.
Ito ay upang mapalawak pa ang pagbibigay ng trabaho para sa maraming mga Pilipino. Ang TUPAD program ay isang community-based assistance package na nagbibigay ng agarang trabaho para sa mga displaced workers. Ang pondo para dito ay manggagaling sa 16.4 na bilyong pisong pondo na nakalaan para sa Livelihood and Emergency Employment Program ng DOLE. Samantala, makakatanggap rin ng mahigit 800 milyong piso ang Government Internship Program ng DOLE para sa susunod na taon. Halos 14,000 kabataan ang inaasahang makikinabang sa programang ito. Higit 2 bilyong piso naman ang ilalaan sa Integrated Livelihood Program para sa halos 64,000 manggagawa, gaya ng mga self-employed na hindi kumikita ng sapat para sa kanilang pang-araw-araw na pangangailangan. 16 na katao ang nasawi sa isang sunog na tumupok sa isang bahay na ginawang printing establishment sa Tandang Sora, Quezon City kaninang umaga. Ayon sa Bureau of Fire Protection, nagsimula ang sunog bandang alas 5:30 kaninang umaga sa may Kennedy Drive, Pleasant View Subdivision sa Barangay Tandang Sora. Agad itong itinaas sa first alarm bandang alas 5:44 ng umaga at idineklarang fire out bandang alas 8. Kabilang sa mga nasawi ang may-ari ng bahay, ang kanilang 3 taong gulang na anak at ilang mga stay-in workers. Tatlo ang nakaligtas mula sa sunog ayon kay Chief Superintendent Nahum Taroza ng BFP National Capital Region. Samantala, iniimbestigahan na ang pinagmulan ng sunog. Kabilang din sa mga iniimbestigahan ang umano'y mabagal na pagresponde ng mga bumbero. Ayon sa ulat, tupok na ang buong kabahayan bago dumating ang mga bumbero. Anila dahil umano ito sa maling address, bukod pa sa mabigat na trapiko at bumaha sa lugar dulot ng malakas na pag-ulan. At yan ang pinakabago at pinakamahalagang balita sa mga oras na ito, hatid sa inyo ng PNA Headlines. Para sa iba pa mga balita at impormasyon, bisitahin lamang ang aming webpage pna.gov.ph o ang aming Facebook at Twitter account na Philippine News Agency. Mapapanood din ang PNA Headlines sa Facebook page ng Presidential Communications Office o PCO. Ako si Wilnard Bacelonia, ito ang PNA Headlines, naghahatid ng mga balitang nagbubuklod sa buong bansa.